Ayun mga kapatid, isang mapagpalang araw po. Tinawag at tinirang. So ngayon po mga kapatid, at nandito po tayo ulit sa tabing ilog kung saan manguha tayo ng isda ngayon po mga kapatid. Ito rin po ang aking lambat at handa na rin po ang aking panghuli ng isda rin po dito. Kaya po mga kapatid, sana ay pagpalain tayo na marami tayo mahuli rin na isda rin dito mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, ito rin po yung aking lambat. Kung tawagin ay dalag po mga kapatid. Ito, so ngayon po mga kapatid, bulbul rin po yung aking dalag na ayusin ko rin po ngayon to mga kapatid eh. Ito sa akin yung pag-ayos dito eh. Kailangan mga kapatid eh, maayos to rin po to. Kasi pag di maayos eh, ang pangit ng hagis rin po to. Lalo konti rin makukuha at hindi talaga yung bukang-buka pag di maayos po mga kapatid. Kailangan pag maayos po, mas marami makukuha yun po mga kapatid kasi malawak ang buka. So ngayon po mga kapatid, baka kung anong isipin niyo po dyan, kung ibang buka. Yan. Yung iba kasi mga kapatid, yung mga ano ko dito, yung mga ganito bakal mga kapatid, nangangalawang na rin. Ayan, o, kailangan maayos rin ito mga kapatid, oh, bago ihagis rin po dyan sa tabing ilog po mga kapatid. Eh, ganito yung pag-ayos niya no mga kapatid. Pag may mga ganito, medyo bulbul po. Kaya ginaganto lang yan no. No, hindi pa ako totally marunong ng mga ganito po. At patuto na rin po ako sa paggaganto, eh, paghagis. At tinuruan na rin po ako ng lalaki po dyan, dyan sa itaas rin po dyan. Banda dyan po sa kapatid, oh, dyan sa itaas niyan. Ayan, doon sa may kubo rin po mga kapatid. Doon rin po mga kapatid, doon rin po ako nangunguha ng isda rin po. Doon, no? Doon ang marami rin isda rin po mga kapatid. At dito rin po mga kapatid, oh. Dito sa bandang area rin po. At noon rin po mga kapatid, eh, dito rin po ako madalas talaga nanghuli rin po mga kapatid. Eh. Ayan, naka ano rin po yun. Ayun, marami-rami rin yung isda doon, no? Nakakita ko yung mga isda doon po mga kapatid. At nandun yung ibang mga isda rin po mga kapatid. Kaya ayusin ko muna to mga kapatid bago ihagis ko dito sa tabing ilog dito. Kailangan maayos na ito mga kapatid eh. Bago yan. Malapit na mga kapatid eh. Yan, may ayos na rin to mga kapatid. Pwede hagis na rin to. Itong dalag na rin po to mga kapatid. Ito yung dalag na naayos ko rin po mga kapatid. Ayun, pinagkukulan na rin po yun dito banda.
Ayun, yun, maganda mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at samahan niyo rin po ako sa panguha ng isda kung paano yung tamang paghagis rin po nito. Kasi yung una rin po mga kapatid, at hindi rin po ako marunong maghagis ng mga ganito rin po. At yung bagong bili ko rin po ito mga kapatid, kaya hindi pa ako masyadong marunong sa mga ganito. At susubukan ko na rin po mga ganito sa mga kapatid. Ay, dito kasi yung tinatali yan, no? Tara, samahan niyo po ako mga kapatid. At saan kaya natin ihagis dito? Ito, dito banda mga kapatid eh. Yan. Yan, ayun, nagtakbuhan yung mga isda doon. Nagpuntahan doon eh. Nagalisan. Dito lang tayo manguha mga kapatid eh. Eh, nakaramdam yung mga isda, nakita tayo. Kaya nagtakbuhan yung mga isda. Ay mga kapatid, nakahuli na rin po sa ganitong isda rin po mga kapatid. Ayan. So ngayon po mga kapatid, at ito yung mga isda rin mga nahuli ko rin dito sa tabing ilog na rin na to. At ito po yung pinakaiba rin dito mga kapatid eh. Ito yung madalang rin po mga kapatid, no? Nakakuha na rin po ng ganitong isda doon banda sa mga dulong area rin po yung mga kapatid. Eh. Itong isda, mga pangdagat yan. Yan.
Ito tilapia isa. Konti lang, pero marami madalas na nakakuha ko rin dito sa tabing ilog rin na to. At yung dito banda sa area rin mga kapatid eh. At marami ako nakakuha dito. At doon mga kapatid, marami-rami banda. At ayun, naglabasan na yung mga nanguhuli ng mga isda rin dito. At yung lalaki rin po pala mga kapatid, eh, may nanguha rin ng isda rin doon. Ayan, pandas na rin nakakuha rin po. So ngayon po mga kapatid, nandun yung ibang mga kabataan rin po at nangunguha rin sila ng mga isda. So ngayon po mga kapatid, at mamaya-maya ko muna ipapakita sa inyo yung iba mga nahuli ko rin po.